Hello guys, ay ay. Tingnan, tingnan mo guys sa mga aso. Oo, nako po, ano yan? Nako. Na, tumitira na yung aso. Na, nako guys. Tingnan nyo guys. Oh, malaglag sana yan. Nako. Ko. Wala. <laughs> Oh. Uy, inaaso. Habol, habol, habol. Habulin mo, Max. Iya na. Go, hoy. Duwag ka pala, Max, eh. Sige, Max. Sige. Ay, ay. Sige, Max. Agad mo, Max. Max. Ayun na, umalis na. Umalis na. Wala na ito. Wala na mga guys.